The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat!
And welcome sa another episode ng Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra. Wala pa rin si Israel Buenaobra pero napakita naman siya ng sexy chicks. I-welcome natin, Reina Castillo.
Hello po, this is Reina Castillo from Viva Max.
<laughs>
<laughs>
Parang ka nasa casino.
Hindi po, kwarto lang po.
Ang ganda ah. Ang ganda ng ano. Ano ka ba? Ano ka talaga? Vlogger ka o online? Ano ka ba? Meron ka ba?
Content lang po, content creator.
Anong content mo? Anong kino-content mo?
Sexy! <laughs> Yes.
Sexy? Like ano?
Sexy, kung ano pong sexy, mga ganyan.
Oo. Parang social ka.
Hindi po. <laughs> Low-key lang po.
Oo. Kasi dito sa Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra, mga kapunches ang tawag namin sa mga nakikinig, nanonood sa amin, kapunches. At dito sa mga ginapagawa namin, eh kailangan magpakita ng kilikili kung maputi.
Ah! <laughs> Di ba ako
Oo, left and right. Hindi, kailangan talaga. Wala kaming pakialam kung anong mangyari sa itsura. Walang judgment dito. Ayan.
Wait lang. Di ba ako nakakapag...
Wag! Kahit na patingin lang, wag mo tatakpan. Mas mahigpit ang mga kapunches natin.
<laughs> Di ba ako nakakapag, ano eh.
Pati mo na ng walang excuse kaming bahala. Hindi na, ang ganda-ganda ng kilikili mo, ang arte mo.
Ayan.
Ayan. Oh, wag tanggalin mo yung kamay mo, lalong umiitim pagka kinukulubot. Oh, okay naman.
Meron pa siyang ano eh.
Ano?
Damo-damo. <laughs>
<chuckles> Ano, hindi mo akalain na magpapakita ng kilikili dito, no?
Ay, hindi ko na-expect. <laughs>
Oo. Paano ka na-discover?
Akala ko
No, face-face lang, saka?
<laughs>
Ano?
Sayang, hindi ako nakapag-shave. <laughs>
<chuckles> Anong pelikula mo, Reyna?
Sige pa?
Anong pelikula mo? Ay, Pinoko.
Reyna Castillo.
Anong pelikula mo, Reyna Castillo?
Ay, Barurot.
Wow, napakalambing naman ng barurot na yun. Anong pelikula mo?
Barurot. <laughs>
Ilang pelikula na nagagawa mo, Reyna?
This year?
Hindi, mga 10 years. Ilan na?
Ah, mga 10 years.
<laughs> This year, ilan?
Pangatlo, yung pinaka-latest ko is Only Pop.
<chuckles>
Only Pop. <laughs> Di mo kinaya.
Eh, tatlo. Ano yung title na tatlo? Sige nga.
Only Pop, Barurot, and Sabik.
Sabik sa Unli Pop at Barurot. Galing ah.
Kayang-kaya yan.
Kaya, kaya. Paano ka na-discover?
Ni Mami, na-discover ako ng manager ko. Pas 2020, pero hindi ko kinaya yung province to, Manila.
Ano ba province mo?
So, Nueva Ecija. Ay,
Ah, oo nga. Malayo-layo. 5 hours yun, 4 hours, no?
opo, 4 hours kung bus. Pero pagka, kinakaya naman ng 3 hours.
Ah, kinakaya. Boyfriend ka ba, Reina?
Ay! <laughs>
<chuckles>
Ready to mingle. Ay, charot.
Single ka?
Medyo.
Pakita nga kilikili.
<laughs> Huwag naman, huwag ganyan.
Anong height mo? Anong height mo?
5'4"?
5'4"?
5'3".
Ah, tapos, ano yung mga kino-content mo nga dati? I-describe mo.
Mga sexy lang.
Paano nga?
Sexy, kita cleavage, tapos yung mga ganun-ganon.
Oo. Paano, halimbawa, ano ka, eh, kung ano mo to, video mo to, paano mangyayari? Halimbawa, ayan, paano, pag manonood ako, ano gagawin?
Mga ganyan.
Hindi ba may mga intro-intro man lang yan? Wala? Walang intro, ganun kagad? Paano?
Nagsisimula pa na lang ako.
Oo, paano nga? Paano ginagawa mo? Halimbawa, video mo nga to. Kunyari, nare-record pa lang. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Paano? Go.
Private show. Yan.
Oo, tapos?
Private show siya.
Parang OnlyFans?
Yun na, OnlyFans.
Ah, may OnlyFans ka?
Coming soon.
O, tapos anong gagawin?
<laughs>
Anong ginagawa mo sa private show na yun? Hanggang anong kaya mo?
Siyempre. Ay, kayang-kaya lahat.
Talaga?
Yes.
May bayad yun, eh, no?
Oh, talaga. Mahalaga ang oras natin.
May free access.
<laughs>
Bibigyan mo ako free access?
Subscribe muna.
<laughs>
<laughs>
Pero may mga subscriber ka na?
Sa ngayon, nagpapataba pa ako ng followers, IG, sa lahat ng social media. So, kung gusto nilang makita yung mga teaser-teaser, ganun.
Kipay? Nagpapakita ka ng kipay?
Ay, blur muna yan. Siyempre, mga sexy muna sa ngayon, pero may mga content naman na rin ako nakahanda. Once na naging okay na lahat.
Magkano pang ano? Anong OnlyFans mo? Anong pang ano?
Reyna That Revelation.
Tapos, magkano pa?
Yan. Doon niyo makikita lahat sa IG. Nandun lahat ng mga details.
Magkano, magkano pa subscribe sa'yo?
Mahirap eh. <laughs>
Bakit? Di ba papasok naman, ano ba yun? Ano?
Ano ba yun? Kasi may mga cosplay ako na naka-lingerie.
Ah. Ah,
Yes, cosplay yan.
nagko-cosplay cosplay ka rin?
Yes.
Anong adjustment mo? Pelikula, anong mas nadadalian ka, pelikula o ano?
Siguro para sa akin, eh hindi pala siguro siya. For me, mas nadadalian naman ako basta at mga love scene. So, pinasok ko na rin yung OF, why not, di ba?
Mm.
Yan.
May boyfriend ka, wala? Sabi mo, ano ba, meron o wala?
Medyo.
Ah, at least umaamin ka ng konti.
Ay,
Buti hindi siya nagseselos?
napaka ano naman yan. Sobrang napaka maintindihan sa lahat. Super sportive.
Hmm.
Hmm.
So, na-discover ka rin diyan sa ano mo, sa content-content o nag-audition ka, saan ka nakita?
Now, normal lang ako dati na hikay, pero nung pinasok ko yung industriyang Viva Max, wala na, dun na. Iba na.
Ano pinakita mo sa pelikula?
Ay, lahat. Mga ganyan.
Hanggang puwet, hanggang puwet.
Ay, talaga, oh. Plaster, etong,
Pero wala may plaster siyempre yung keps, 'di ba?
oh, yes, meron.
Pero yung mga sex scene, anong mga pinagagawa mo?
Ay, lahat. Lahat ng anggulo, lahat ng posisyon. Ba't iba?
Ano posisyon? May mga alam mo yung mga pangalan? 'Pag hindi mo ganito, ha, 'pag nagsabi ka ng posisyon, lalagyan mo ng action para magkaroon kami ng idea sa mga hindi kasi educational 'tong show na 'to, eh. We also educate the kapanchis natin. So ano, sige.
Hmm. Sa akin, dog style. Tapos,
Paano yung dog style?
dog, paano yung dog style?
Oo, hindi naman lahat nakakaalam, eh, paanong position yun.
<laughs> Ganun, no?
Tapos?
<laughs> Tapos yung fuck me like a Barbie.
Paano yung movement? May movement dapat yun, eh.
Fuck me like a Barbie. Pero nakahiga eh.
Paano yun? Paano yung Fuck Me Like a Barbie? Bakit gano'n? Ba't gano'n ang tawag?
Me like a Barbie, oh. Kanya-kanyang term.
Parents, this is your cheat code to understanding your gamer kid. This is Keri Kita, guide for non-gamer parents. I'm Ray.
And I'm Joey. Hardcore gamers, hardcore parents. Let's learn from each other. Dito, Keri kita.
Keri Kita.
Oh, tapos ano pa? Para may matutunan kami, hindi ko alam yung Fuck Me Like a Barbie, ah, ngayon ko lang narinig yun.
<laughs> Siyempre kapag
Ano?
on the way na, ganon.
Anong on the way?
Di ba?
Huwag mo tumigilin yung sinabi mo una, okey na nga sana, tinigil mo pa. Ginawa mo pang English.
Oh, ilalabasan. <laughs>
Tapos ano pa? Para matuto kami. Ano pa yung mga term na bago?
Oh, para matuto. Parang teacher ako dito ah.
Hindi kasi hindi ko nga alam yung fuck you like a Barbie. Fuck me like a Barbie. Ano pa?
Fuck me like a Barbie as daddy.
Kahit na lumayo ka dun sa upuan na yun para mas makita namin yung full body.
<laughs>
Ito na yung upuan ng black na yun, no?
Paano, paano?
Pwede ka naman mag-sample dun.
Ayan?
Sumusunod yung camera sa'yo?
Kaya nga eh, ewan ko bakit.
Ano to camera? Naka-gimbal ka ba? <laughs>
Hindi ko alam bakit siya ano, bakit siya sumusunod. Masyadong siya masunurin.
Natatakot naman ako doon. May cameraman ka ba? <chuckles> May cameraman ka ba?
Ay wala, naka-steady lang siya.
Oh, ba't parang sumusunod sa'yo?
Hindi ko alam. Eh, yan na oh. Gumagalaw siya.
Ano, doon ka sana papwesto. Paano ka makapwesto sa upuan na yun? Ang ganda pa naman doon sa upuan na yun. Lalayo kaya?
Fuck me like a Barbie.
O, paano?
Ito siya, halika. Dito, dito, dito. Diba?
Sumusunod siya, no?
Nasusunod siya.
O, yung bumaba rin siya.
Ay, talaga.
Okay din siya.
Yes. Naka-iPad po kasi ako.
O ngayon? <laughs> Ano?
Ay, di yun. Ewan kung bakit siya nasunod.
Anong favorite ano mo? Yung mga... So, ito, real talk to ah. So, yung mga ginagawa mo dun sa mga pelikula, masasabi mo bang alam mo rin yun sa totoong buhay?
Hmm?
Meaning, nakikinabang din dun yung boyfriend mo, alam ng, uy, Reyna.
Ayun, okay na.
Oo. Nakikinabang ba dun yung, ano mo, yung boyfriend mo dun? Ibig sabihin,
Hindi. Lahat yun.
hindi, ibig sabihin, alam ng, di ba may boyfriend ka, may nakita siyang move sa pelikulang ginawa mo.
Hmm.
Nagsasabi ba siyang, uy, hindi natin nagagawa yun ah. May ganun ba kayo?
Ay, hindi. Pinagjajakulan niya pa yan. Hmm.
Hindi, ang ibig sabihin, may nagawa ka ba sa pelikula na hindi nyo pa nagagawa as mag-boyfriend?
Ay, hindi. Lahat nagawa ko na sa kanya.
Hindi siya seloso?
Pati paglunok. Hmm?
<chuckles> Ano?
Pati yung paglunok.
<laughs>
Oo, every week yan.
Ano, okay naman sa'yo?
Okay sa akin, syempre.
Paano ka lumunok? As in lunok o may <laughs> easy, easy. <laughs>
Ganun. Di ba?
<laughs> Oh.
Nakaganyan siya, oh.
<laughs>
Di ba?
Anong favorite position mo?
Inasa top ako.
Oo, di mo siyempre kailangan mo na naman ano yan, i-example yan.
Top. Oo, syempre.
Oo.
Ba yan? Dito.
Siyempre.
Ganyan, no? Ganon.
Ang kalat ko na.
<laughs> Ang lambing mo naman magsalita, ang kalat ko na. Ano ba nasa left side mo? Parang nahiwagaan ako. Wall ba yan? Wall?
Eto po.
Oo, wall na yan, no? Ganda ng kwarto mo.
Pintuan. Pintuan siya.
Pintuan. Pintuan papunta sa?
Encantadia. <laughs>
<laughs>
Ito yung pinaka-kakaabangan ko eh, magkulitan tayo. Para mailabas. Ay!
Oh, kaya lang yung suot mo, sayang. Di, wala kang pa-cleavage.
Sumusunod siya eh.
Wala kang pa-cleavage, sayang. Nagpaka-ano kayo, nagpaka-dibu. Yung suot mo yan sa dibu eh.
Oo, eto.
<laughs>
Bet ko nga siya eh. Di ba?
Oo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yun. So ito bago tayo matapos,
Okay.
magpo-promote ka, i-promote mo ng sexy, na parang may content ka, i-promote mo yung mga palabas mo. Ha?
Okay. Go.
Gamitin mo yung buong kwarto. Sige. Hindi, hindi. Hindi, bahala ka. Basta kailangan, ano ha? Sexy as very Reyna. Okay?
Reyna.
Okay.
Parang tatayo siya. Sumusunod siya yung camera.
<chuckles>
Susubo siya. Diba? Nakakainis. Sumusunod.
Okay lang.
Ganun.
<chuckles>
<laughs> Hindi ko na kinakaya tong camera eh.
Mas lalo ako di ko kinakaya itong pinapagawa ko. Parang ako rin yung, sandali ah. <chuckles> Oh, tapos?
Kaya nga eh.
Oo.
Ewan ko ba? Ito, ako ba to?
Promote mo na. <chuckles> Next.
Mga social media or mga galaw?
Hindi, pasabay. So, i-promote mo na lahat. Kung ano gusto mo i-promote.
Okay. Hello everyone. This is Reina Castillo. Follow my IG account, Reyna Revelation. And then Facebook account, Reina Castillo. And abangan niyo yung OF ko.
<chuckles> Ayan. Yun, maraming salamat, Reyna, ha. Salamat for being a good sport. Kung kayo po ay medyo naapektuhan sa ginawa namin, problema niyo na po yun. Kami po ay fun-fun lang.
<laughs>
At maraming salamat po sa mga sponsors ko, Katinko and Sharp. May birthday show ako sa darating na October, October 3 and 4 dyan sa Maybank Theater, BGC, Taguig. October 8, Proscenium Theater dyan sa Makati. October 10 dyan sa Insular Life, Tanghalang Haribon, Alabang. And October 11, Music Museum, ticketworld.com.ph. At may makakakuha kayo ng isang Sharp Electric Pan pag bumili kayo ng 3 tickets, 5 ticket Sharp and Coffee Maker Electric and Electric Pan, at 10 ticket Electric Oven, Coffee Maker, and Electric Pan. Tapos magkita-kita tayo sa Singapore sa September, malamang tapos na to, pero September 27 sa Sota Concert Hall, ticketmaster.sg.
Eto, hindi pa. Magkita-kita tayo dyan sa New Zealand, October 17 sa Wellington, October 18, Auckland, October 19, Christchurch. Info at jnr8productions.co.nc. At sa Australia naman, October 24, Melbourne, and October 25, Sydney. alexcalleja.com at ang thecomedycrew.com. Yung 555 Sardines, salamat, is deliciously special. And of course, PLDT Home. Stay online stress-free with PLDT Home always on. Get home fiber with speed up to 100 Mbps, only calls and 2-in-1 fiber plus LTE modem for only 1,448 pesos per month. At sa Cebuana Lhuillier, safe and secured magsanla. At may chance ka bang manalo ng brand new car at motorcycle sa ilang ongoing promo. Ang Mega Pound Nalo raffle promo kapag nagsanla ka from September 1 to November 30, 2025. Punta na saan man sa over 3,500 Cebuana Lhuillier branches nationwide. Maraming salamat, Reina Castillo, dito sa Punch. Ito, Reyna, ang mga kapunchies dito, ha, gaganon ka mamaya, ha.
Yes.
Happy to serve. Gaganon ka, ha. Ganon. Ganon dapat, ha.
Okay.
Happy to serve.
Ha. Go, go na.
Hindi, mamaya, tapos may pinapagawa kami sa mga guest namin. Tatanungin mo ako, Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo? Pagkatapos na sabi mo, sasabihin ko, hindi pa. Tara na, tayo na sa Antipolo. Tatalon ka, ha? Okay.
Ano?
Okay, tanungin mo na ako.
Alex, nakapunta ka na sa Antipolo?
Hindi pa.
Tayo na. Tara na.
<laughs> Ayun na, tara na. Yan, dito sa Punchline with Alex Calleja.
Ay, nako.
Spread the laughter, not the virus. Stay safe, stay healthy. Regards kay Israel Buenaobra. Yon. Dito sa Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra, we are happy to serve.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.